Yan, tinatanggalan na ng ano ni nanay. Saan ni siya, nay? Markahe, no?
Kuan kining tiil.
Yung parang ano niya pa. Tsaka para lasang ano, parang ito, rubber.
Hiwaon mo.
Malambot. 24 hours lang ni pag dako niya, no? Yan, tumutubo to mga boss. Nasa ano lang, 24 hours. Kapag hindi makuha na ano, Hindi na pwedeng kainin at saka
Hindi na makaon. Lunot mo.
Maano siya, parang tawag doon, malalata. Saka maano ng uod. <clears throat> Kainin ng mga uod. Fresh. Fresh from the farm. Yung ano, mushroom, guys, yan ah. Yan yung ulam namin ngayon, ngayong tanghalian. Yan, so ayan mga boss, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video mga boss is mamamalengke tayo para doon sa bukid mga boss. Ayan, so dito umagang umaga pa lang yan, bumili tayo ng ano, bumili tayo ng kalabasa at saka talong, okra at saka sikwa or tinatawag sa amin na patola. Ayan yung mga binili ko kasi yan yung mga ulam namin doon sa bukid, yung mga pangkonsumo mga boss. Tsaka Yan guys, so nandito tayo sa bukid. Tsaka yun, naghatid ako ng ulam, mga vegetable. Kasi pinabili tayo ni Ate Cha. Tsaka yun. Yun. Ayan, ang sarap ng simoy ng hangin guys. Tsaka umagang umaga pa. Ayan, sariwa yung hangin dito. Presko, tsaka malamig. Kahit ano na may araw na, malamig pa din. Ano, ito yung gulay na binili natin kanina doon sa palengke. Ayan, at saka bumili din ako ng cat food, kaya yung lalagyan ng gulay, ano, lalagyan ng cat food. Pero nakabalot naman siya ng plastic. Di maano. Saka naghatid na din ako ng ano, ulam doon kay Ate Cha. Hindi ko alam kung ano yung kinuha niya na gulay. Saka itong gulay na to na binili natin, ito yung pang araw-araw na ulam namin dito sa bukid. Konsumo dito sa bukid. Guys. Saka papunta naman ako dito kay nanay. Kasi dito to ilalagay kay nanay. Yan, kumakain sila guys. Lala. Ano man yung pabutang? Si Nonoy. Kalbo na si Nonoy guys. Ano man yun, Noy? Pabutang?
Okra.
Oh, kuan.
Bukatets. Ano?
Kuan eh. Gulay.
Lagan dahil na. Bilin dito?
Na naman dito pero si Kwara man to. Sama na. Dito. Kumakain si Leo guys.
Sikwa. Lami ni.
Lahi man na.
Mao
Ayan.
Ha?
Madaming ano guys. Madaming mushroom. Kasi nagano kami ni Leo, naglampas or nagputol ng mga damo.
Mushroom. Ako mushroom nakuha, dagko.
Yan. Ito yung kuha ni Nonoy na mushroom. Malalaki. Ayan.
Mo kay bata dito.
Mo siguro ni bata, gipangita na ako.
Saan na ibat-aw?
Kanang lain nga
Mo
Pareha ni sila, no?
Kung makakita ka na ang ginay grupo.
Naa ginay lain siyang
Manay grupo. Daghang ko nagpuntok. Ito yung nakita ni Nonoy, ayan oh. Kompleto pa. Yung may nag-ano pa oh. Tignan nyo.
Mao din na. Nangita ko man asa gyud kang bataan. Mao din rin di.
Tsaka kalabasa. At ito yung mga kuha ni Leo na ano, mushroom. Ayan. Ano sa'yo pangalan ni Jerinoy?
Nga na dire libgos.
Libgos.
Oh. Lain sa tong ohong. Motoy mushroom ang ohong kanay libgos.
Katong gagmay.
Dagko gihapon tong ohong pero puti to siya dire ah.
Puti ang iyakan. Paray nga ni no.
Oh, Puti ang payong.
Puti ang payong.
Kaningan lang ni dire libgos.
Unsa man yung pagluto, Nay?
Gisaduhon lang guro ni daghan.
Yan. Ito yung ulam namin ngayong tanghalian. Mamayang tanghalian.
Dili na lang kuan. Taong.
Tsaka yan, may talong pero hindi to isasama yung ano lang, kalabasa kasi yung kalabasa nahiwa na.
Ay, kautan man natin na ay munggos.
Ha? O lahi rasad na siya?
Oh, munggos.
O dili na sa gula nagutan.
Dili. Ato ra na igisa gisaduhon.
Ayan, so may munggus pala dito. Mao na nino. Munggo, yan nag-ano si nanay ng munggo. Hindi makita. Tsaka balik din ako doon kasi nasira yung ano ko.
Ha?
Yung pang ano, Oh, naibot ang kuan full anan.
Lampas?
Noy, ako lampas ba?
Sa lista.
Di ko ano narana.
Di kulahot.
Oh. Yan na ano to, nasira. Binalik ko lang to guys. Tignan nyo. Delikado kasi dalawa kami ni Leo. Baka matapon sa kanya yung gamit natin.
May tatong naipok sila.
Delikado. Yan, tinatanggalan na ng ano ni nanay. Saan ni siya, nay? Markahe no?
Kuan kining tiil.
Yung parang ano niya pa. Tsaka para lang siyang ano, parang ito, rubber.
Hiwaon mo.
Malambot. 24 hours lang ni pag dako niya no. Yan, tumutubo to mga boss. Nasa ano lang 24 hours. Kapag hindi makuha na ano, hindi na pwedeng kainin at saka
Dili na makaon. Dunot mo.
maano siya parang tawag doon, malalata. Saka maano ng uod. <clears throat> Kainin ng mga uod.
Fresh. Fresh from the farm. Yung ano,
Mao man siya.
mushroom guys, yan ah. Yan yung ulam namin ngayon, ngayong tanghalian.